Yung mga tol. Naa na ang dugos mga tol. Mo ni sila mga tol ang nakakita oh. Ang tan-aw. Sige sige. Among giputol mga tol ang dugos kay dili makuan kuha. Ana si mga tol oh. Mo ni tirada mga tol oh. Basic ra kay ni Master Felix mga tol. Narang dugos mga tol oh, bulitik oh. Pungi ar pungi. Hikot hikot. Hikot ar.
Sige.
Mo na dugos mga tol oh. Mo na si Tag-iya mga tol oh. Tag-iya. Oh. Mo na dugos.
Pagkatibay
Kutsilyo ar.
Saan yun?
Oh. Okay mga tol. Oh. Video ar kay hiwaon ta.
Para rin mapalit.
Hmm.
Hmm.
Hiwain natin.
Ah, yan na.
Okay, ganda.
Tinira ni Papa Umi oh.
Relax lang.
Papa Rumi lang malakas. Oh, sa kalam.
Ang pamayudlan.
Ay, ang dali.
Okay.
Yan oh.
Ang daga.
Ah. Mao ni gi shopping ani kay kuan. Hangin sa taas ba? Iputol na ang kahoy.
Paita isa kayong kutsilyo.
Ano sundan ko? Hmm?
Okay mga tol, tarong ar.
Ay, wala na. Lamian niya eh.
Hello. Oh, kuno gamay ko.
Oo.
Yan.
Pagilok ko eh. Lamian eh. Hmm. Yummy yummy.
Okay kayo.
Iya pila mo la.
Ha?
Oh si, ang kusari ang tuloy ko.
Si pandang iba na. So pa Mm.
Amuyan niyo yung hukad.
Yo kariyan.
Ini. Mm.
Ang hukad yan. Ano? Mga ano? Ah, audience na mo nagdire. <laughs> Napasubo sa pagkuan ba? Pasubo sa pagtabang. <laughs> Naghalo-halo naman. <laughs> Ya, ya Tagalog, ya, ya Bisaya, kamayo.
Bisaya.
<laughs> Amo ini kuan complete language.
Kompleto. Isa na yung kabutangan ba? Kompleto.
Complete language.
Okay.
Para di maliba yung kuan ba on mga ta taga Manila, o di maliba ang Bisaya, o di maliba ang
Okay na mga tol. Okay. Mga kinanato.
Okay mga tol.
Kamayo.
Oh, ar.
Ano?
Okay mga tol.
Kaya mga to.
Finish na mga tol.
Ab ay ba ha oh, go go. Hay na ka. Bad na ko kay kanan. Itong kuan.
Oh, ngadto ko video lang.
Sige sige sige, go go go. Oh, na na na. Kay hubad pa nga to, kabagot.
Amo gyapon, Uncle Tuti, among amo.
Okay, mga tol. Human ang isa mga tol, isa na pod. Isa na pod mga tol. Tuwa si Master Felix sa taas mga tol. Ulan naman mga tol. Sige.
Mga jeans.
Okay mga tol, ikaduha na pod.
Kaduha na ugno.
Kaduha ni nga putyukan mga tol. Oh, mao gyapon tirada ni mga tol. Mao ni tirada gyapon.
Busy, busy masunog.
Sige. Okay mga tol. Oh, ni dugos mga tol oh. Bulit gyapon mga tol. Oh. Hop, huktan ay, huktan, tama na, tama na, huktan. Hmm, mao gyapon ni mga tol oh. Bulit gyapon ni si mga tol. Hmm.
Sarado no.
Hmm. Sira kayo mga tol oh.
Oh, naglock lagi.
Astang, astang lami ang mga tol. Ha? Oh, mga tol oh.
Ani sundang oh.
Napa isa diri mga tol oh.
<laughs>
Mo ni mga audience mga tol oh. Mo ni nakakita sa putyukan mga tol.
In.
Oh.
Oh, hinatol.
Salod na, salod.
Salod na mga tol.
So, vlogger na.
Yan na, ayan na.
Mm.
Mao na na, tirahon na pud ni pa Papa Umi. On the mix.
Hindi kita mo una taas.
Busy sa taas.
Apel ba kanya?
Hmm.
Feel pa yan. Pisan sunod.
Hindi ka rin kauhan. Ah, hindi ka kauhan.
Dua.
Di nga kuan ngini, bag-ong ini. Ibalhin ba yan, di ba?
Ibalhin. Here you go. Papa Umi in the mix. Yes.
Okay.
Shout out diya sa kuan, uh, San Luis. <laughs> Abaw gid.
Baugo ni. Oh, kuan.
San Antonio.
Baugo.
<laughs> Wapa.
Wait lang. Tarong nga pag-video.
Ah, mga tol.
Si si.
Mga tol.
Sikat na ni.
Ah, tulo.
Tira na ni mga tol.
Oh.
Fix, fix, jud.
Okay.
Kana. Ah, kuya, pa video dayon.
Uy, tubig mo to. Eh. Tubig, nahalo ang tubig.
Walang tubig.
Oo, naisud lang ang tubig ang kuan ba? Hmm. Dugos tubig.
Lugos.
Tubig sa gilid sin iyo.
Ay, painduga na lahi ah. Was di sa mo aga siya.
Please ano?
Pre, lagan.
Hmm.
Hindi ko kayo
Iwanan man doon.
Medyo down down siya.
Si siyo pa ni Pikas, amo.
Ini daw magduwa rin.
Ah.
Bulitik.
Bus ukay.
Terus na yung kalapad.
Julin.
Hmm.
Bag.
Okay mga tol, oh. Bulit kay mga tol. Oh. Oh, ni tirada mga tol, oh.
Rulo.
Ada yung damay na ito.
Hmm.
Hmm.
Okay, okay.
Hmm.
Pisi mga tol.
Pisi.
Kwarta na mga tol.
Tol. Kinato tapos na jud. Pero ang among kuan ay Spider-Man to apa taas.
Ay.
Mababa pa.
Wait lang, wait lang. Say, hindi pala. Video aras pa nito ko.
Okay.
Yan na, si Papa Umi. Baba na, ya, baba na. Ah, Spider-Man, no?
Video ha.
Spider-Man.
Ay, isa pa. Anduyan mga tol. Okay.
Ang among kuan Spider-Man ginasapot na. Oh.
Okay mga tol.
Sp Spider-Man.
<laughs> Ang amo ang kuan oh. Ay, shout, shout out, shout out.
<laughs>
Ah, grabe.
Kapuhay na yan kasi piga kailangan na.
Hindi dali nga doon taas nga ma magilukay ang kahoy.
Pat.
Lupit pa ilang pasuan ng kahoy.
Yan na.
Ang inang niya bagaw.
Okay, okay. Okay, tapos na yun.
Okay.
Okay na.
Okay, okay na.
Oh, shout out na.
<laughs> Shout out sa taga Baugo mga tol. Mo sila nakakita mga tol oh. Sige, pangalan?
<laughs> Ilog, ilog.
Ilog.
Oo.
Oh.
June.
June.
Nunoy.
Nonoy. Shout out sa inyo ha, taga Baugo.
Sige. Order na mo.
Oh, mo mo, mo ni sila. Mo mo ni ang among kuan, dugos.
Tamis kayon dugos. Murag asukal.
Nga among ginakusga na magsakahay oh, si Master Felix. O kauban namo isa oh. Shout out dahil sa kapitan diri sa Baugo, kinsa kay kapitan?
Magsay. Magsay.
Si Magsay. Mayong hapon diya sa imo kap, nakaabot gyud mi sa imong area kap. Naghapon sa imo diya. Og sa mayor sa kuan?
Karaga.
Caraga, si Mayor Usnan, may may hapon diya sa imo mayor. Ug may hapon pod.
Sakali yung loyo. Hindi nga sa una.
Ug mayor pod sa amo sa Baganga, shout out pod kang Mayor Pipot Lara ug buotan na mga mayor. Ug may hapon sa imo pod diha mayor. Ug nakaabot mi diri sa Baugo.
Pagdagi atong sudlanan mo ang yapon patilaw.
Mo ni among dugos mga tol oh. Nagpasalamat lang mi diri mga tol kay nakaabot mi sa ilang mga lugar. Labi na sa nagtudlo mo diri si John. Oh, si John, si John nagtudlo diri oh.
Nunoy.
Kani si Nonoy.
Ang pinakagwapo.
Ah. Sige mga tol. Ug maayong hapon ang dalaygon ng Dios tanan. Mga subscriber o mga kuan viewers, maayong hapon sa inyo tanan diya. Sige, bye-bye.